Hi guys, magandang hap- gabi sa inyo lahat. Ngayon po ituturo sa inyo paano dapat pagpipila ka sa mga toll para hindi ka, para maging maayos yung pagbasa nung R F I D nyo. Kagaya niyan, oh. May nauna doon sa, mayroon niya, tat, bali dalawa yun eh. May nauna doon, tapos mayroong kasunod, ang lapit. So dapat meron niyang linya eh. Dapat dito pa lang yung E T C only. Dapat doon pa lang, itong puting van na yan, dapat dito siya into sa may E T C only yan na sign. Para ano, para maging smooth yung ano nyo. Dapat dito pa lang hihinto na kayo. Pa-, paunahin nyo muna yun, yung pinaka nauna. Kasi kaya nagtatagal sa pila doon kasi nga gawa nung hindi nababasa. Kagaya mo, di ba, kuminto ko dito. So ngayon yung van na yun, sinus kumbaga siya ng sunod, di ba? Ang layo ng distansya ko. Para nga kasi mabasa nung, may camera rin, dalawa yung camera dyan. Para mabasa niyo yung R F I D, tas isa na camera, sa plate number nakatutok yun para ma-verify na yun yung sasakyan na nababasa ng R F I D. Kita mo, nagtatagal sila, oh, kasi ang gawa nung, ah, magkasunod dun eh, may sinun-, may nauna sa, may nauna sa kanya, dinikitan niya. So naguguluhan yung R F I D ng, ng camera, yung panaka sensor niya, guguluhan yung kaya ganon. Kaya nagtatagal. Kita mo ako, smooth ako, mamaya pag ano ko, pag daan ko dyan, smooth yan, hindi yan ako maano, ma-, maabala. Ganun po yan, dapat ganun. Paunahin nyo muna. May sa-, may tamang distansya po yan. Diba? Bago kayo umalis din dyan, may boom yan eh, may boom sa unahan, diba? Nakaharang. Pag tumaas yun, ibig sabihin, nag-, nabasa niya na yung R F I D, pwede na siyang umabante, pumasok. Tapos kayo na, mahihintayin niyo yung bumaba yung boom na yon bago kayo umabante ulit. Yan, o, tama, bumaba, diba, tumaas na. Go na siya. So tayo naman. Kita nyo, tingnan nyo, maigi ha. O, saka ko kaabante, tingnan nyo maigi. Smooth yan, maniwala kayo. Smooth yan, dahan-dahan lang. O, di ba, nag-go na. O, yun ang ibig sabihin, hindi kayo pwedeng makipagsabay-sabay doon. Ganun po ang dapat na pag, ano ng R F I D sa mga toll. Ayun, sana po may matutunan po kayo. Salamat po, magandang gabi.